Sino ito'y aktres na nauna pa raw sa Ghost Month para maging ghost?
Ganon?
As in ghost na no show sa birthday ng kanyang mentor last month lang. Balita namin, wala namang ibang lakad si aktres pero dead ma raw ito sa celebration ng kanyang mentor na kanya ring manager. Attitude ba yan? Oh, hulaan niyo na po yung mga classmates. Para sa akin, attitude.
Kabugera! Oo.
Actually, matagal ng balita na may attitude itong si Girlita Amores.
Correct. Oo, oo, oo. Umattend siya nung birthday nung nakaraan, 'di ba?
Ito po.
Umattend naman siya nung birthday nung nakaraan, pero yung alam mo ba na ano, na blind item na rin natin 'to dati na parang nag-stay lang siya dun sa sasakyan niya. Nung turn lang niya magsalita saka lang siya lumabas, kung matatandaan mo.
Ayan, ba ito pong actress na to?
Oo, actress na 'yan.
Itong actress na po yun na wala namang ginagawa, wala namang project, na hindi naman taping niya para sa isang serie na ginagawa niya, nandun lang siya sa bahay, hindi po siya nagpunta, na siyempre inaasahan ng kanilang mga kaibigan na darating siya since manager niya at mentor ang nag-celebrate ng birthday.
Mm. Yes. Oo. Malaki ang utang na loob niya.
Oo, hindi naman siya makiki-, oo, hindi siya makikilala.
Hindi siya nakilala kung hindi dahil sa kanyang mentor na iyan.
Correct. Kahit naman po kung tutusin, Diyos mio, sa Kristo, hamo actress siya, di ba? Hindi po siya ganun kagaling kalalim umaking.
Oo.
Balita nga namin pag minsan daw, doon sa isang serie ginagawa niya, di ba?
Oo, nakakailang take.
Nakaka ilang takes daw. So, take one, action! Ah, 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 ulit, take two, take three, hanggang take four po, di ba?
Correct.
Nakarating sa amin itong actress na ito na kahit paano naman po nakilala sa showbiz industry.
Oo.
Dahil nga, tuloy-tuloy naman ang proyekto niya sa telebisyon, di ba? May nagagawa rin pelikula.
Yes.
Pero yun nga po, eh, do sa birthday ng kanyang manager ay hindi man lang nagpakita, di ba? Na hinahanap siya ng mga kaibigan at kamag-anak ng kanyang manager, di ba?
Mm. Oo, walang utang na loob. Kaya nga talagang yung kanyang career ngayon parang ano din, waley ang dating ng kanyang career.
Sabi, waling. Oo. Parang stagnant na ngayon. Dati tuloy-tuloy yung serye, may mga pelikula.
Oo.
Ngayon, stagnant. Ano ba yung stagnant?
Oo, eh, parang ano, naka-ano, naka Oo.
<laughs> Stagnant, parang tigil-tigil, di ba?
Hindi, naka-stay.
Naka, naka-stay, naka-freeze.
O